Ipinahayag ni Interior Secretary Jonvic Remulla na balak niyang humiling ng pahintulot mula sa International Criminal Court, ICC, upang makapanumpa si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang alkalde ng Davao City kahit nakakulong ito sa Netherlands. Ayon kay Remulla, kinikilala ng pamahalaan ang pagkapanalo ni Duterte sa halalan kung saan nagtamo siya ng 662,630 na boto. Bagamat hindi makadalo ng personal, sinabi ni Remulla na maaaring pansamantalang gumanap ang vice-alkalde sa kanyang tungkulin. Si Duterte ay inaresto noong March 11, 2025, kaugnay ng mga kasong crimes against humanity, ngunit nanatiling kwalipikado bilang kandidato dahil wala pa siyang hatol.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.